Posible raw na reclamation activity ng China ang dahilan kaya binalahura ang mga bahura sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Matapos mabisto ang kalunos-lunos na lagay ng coral reef sa Rozul o Iroquois Reef at Escoda Shoal sa West Philippine Sea, nagpadala ng dalawang vessel ang Philippine Coast Guard doon ngayong araw para magsagawa ng panibagong maritime patrol. Ang bahaging ito ng dagat ay madalas tambayan ng mga Chinese militia ships na hinihinalang nasa likod ng pagkasira ng mga bahura.
Kung ang China, uh, as we allege them, no, na nag-harvest ng uh, coral dito sa areas na to, what is puzzling is that uh, sa Escoda Shoal, yung mga nilinis at prinocess na nilang corals ay idinump nila ulit.
Nakapagbigay na ng report ang P C G sa Department of Justice at sa Department of Foreign Affairs para magawa nito ng legal at diplomatic actions. Yun nga lang, aminado silang kailangan pa ng mas matibay na ebidensya para patunayang ang Chinese militia nga ang nasa likod ng pagkawasak ng bahura.
That is circumstantial, uh, but again, we still don't have enough um, direct evidence, no, to uh, directly pinpoint ang uh, Chinese maritime militia. But uh, some are saying that uh, they might uh, their their presence might be one of the contributing factor bakit nasira yung mga corals na yan.
Nakikipag-ugnayan na rin ang Coast Guard sa mga marine scientist para malaman ang posibleng motibo ng pagsira sa mga coral reef.
Ah, bagong kulay, ito yung dating kulay.
Pero hinala ni Senador Francis Tolentino sa isa niyang pahayag, may kinalaman ito sa reclamation project ng China.
So, ibig sabihin, merong pinatong na materyales. Merong pinatong na materyales sa ilalim.
Hindi pa masabi ng Coast Guard kung gaano kabigat ang pinsala sa Rozul Reef at Escoda Shoal. Pero kung reclamation activity sa West Philippine Sea ang pag-uusapan, sabi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, umaabot sa thirty-one billion pesos ang nawawala sa bansa dahil dito. Base ito sa pag-aaral ng Marine Science Institute ng University of the Philippines.
Yung pagkasira sa nangyayari sa West Philippine Sea ay hindi lamang ito pagkasira sa panig ng Pilipinas. Uh, inilalagay din ito sa alanganing sitwasyon ang fish sufficiency at ang food security ng lahat ng mga bansang nasa region.
Inaalam na rin ng Department of National Defense kung totoo ngang ang mga nagkukumpulang Chinese fishing vessels ang may kagagawan nito. Dahil kung oo, pwede silang managot.
According to the arbitral award, that is a violation of an international treaty, no, the destruction of maritime life. Particularly if the, the coral destruction is a cause of or used for Uh, reclamation of uh, artificial islands.
Nababahala naman ang D F A sa insidente, kaya nanawagan sila na tigilan ang anumang aktibidad na makakasira sa kalikasan, lalo't kabuhayan ng mga nakatira malapit sa rehiyon ang nakasalalay dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.